Magandang araw, mga kaparehas. Narito tayo sa pamahalaang barangay ng Barangay Abangan Norte, Mariwal, Marilao, Bulacan. Kung saan ito po ang kanilang ah, bagong pamahalaang barangay hall na sadyang ah, malawak na rin po ang pagganda dito at ang pag-unlad ng Barangay Abangan Norte, Marilao, Bulacan. Ah, binabati po natin ang mabait na iginagalang na punong barangay, si Kapitan Jordan Bisto. Ang ating punong barangay dito po naglilingkod ng serbisyo, mga kaparehas, sa Barangay Abangan Norte, Marilao, Bulacan. At ito naman po, mga kaparehas, ang kanilang lumang pamahalaang barangay. Nako sa ngayon ay ah, opisina po ng ating mga barangay worker o health center di- building dito po sa Barangay Abangan Norte. At marami po silang mga proyekto dito, mga kaparehas. Mga, ang, ang laki na rin po na pag-unlad ng Barangay Abangan Norte, Marilao, Bulacan. Magandang araw po, mga kaparehas. God bless us all. Mabuhay po ang Barangay Abangan Norte, Marilao, Bulacan. Ayan naman po, mga kaparehas, inyo nakikita na yan ang kanilang barangay ah, headquarters dito po sa Barangay Abangan Norte, Marilao, Bulacan. Ayan.